Singapore, isa sa pinakamayaman sa mundo, pinakamababang crime rate sa Asia, at pinakamalinis. Sinasabi nila na maunlad nga ang Singapore pero kulang daw sa kalayaan. Malaya ka naman, di ba? Isa sa mga unang sinikil sa Singapore ay ang kalayaan sa pamamahayag. Sinabi dati ng nagtatag ng Singapore na mas gugustuhin niyang katakutan kaysa mahalin. Ito nga oh, pati teenager, pinatulan nila. Kala mo ah. Pero anong klaseng kalayaan ba ang hinahanap mo? Ang karapatang umihi at dumura sa kalye, ang kalayaang magbenta ng drugs ng matiwasay, ang karapatang maglasing at magwala sa publiko, ang karapatang mangmolestya ng kapwa. Malambot at mapagpatawad kasi tayo mga Pinoy, sabi ni Lee. Kaya nga, hindi natin maintindihan kung bakit may mga bansang ayaw bumigay kapag may mga kababayan tayong bibitayin. Kala kasi natin lahat nadadaan sa pakiusap. We must be a nation of laws and not of men, ika nga ng kasabihan. Kaya dito, yung mga convicted, eh nakakabalik pa sa pwesto, muntik mang maging pangulo. Yung mga dating pinalayas, nakabalik na rin. Hmm, malaya ka naman eh. Mamimili ka lang naman. Malaya ka nga magpahayag ng opinyon, wala ka namang masakyan. Wala ka ring makain. Tandaan ang kasabihan. Sabi ng The Jerks, walang libreng kalayaan. Ito ay pinagbabayaran. Malaya ka namang gawin ito. At ito. At ito. Ang ganda tuloy ng bansa mo. Pero, ano nga ba ang kalayaan? Ang kalayaan ay yung maglakad sa madilim na kalye na walang sasaksak sa'yo. Kalayaan ang matulog sa gabi na walang iniisip na may papasok sa bahay mo at papatayin ka. Kalayaan ang magmaneho ng walang babangga sa'yo o mang-aagaw ng kotse mo. Ang kalayaan ay ang pagsakay sa tren at hindi mo iniisip na sasadsad sa EDSA. Aanihin mo ang kalayaan kung pagkatapos ng tatlong buwan ay wala ka naman trabaho at wala kang benepisyo. Anong pipiliin mo? Kalayaan sa pamamahayag o kalayaan mula sa kahirapan? Ikaw, malaya ka ba talaga? Tinuligsa niya dati ang ating sistema. Hindi pwede sa atin ang American style na demokrasya. Tama siya. Hindi natin kailangan ng demokrasya. Ang kailangan natin, disiplina. Kaya sa susunod na eleksyon, dapat piliin ang may kakayahang manglatigo. Aba, aba, aba. Disiplina ba ka mo? Eh, kung gusto mo, eto na lang. Mahigpit. Strikto. At naayos niya ang kanyang syudad. Pwede kayang mag-ala Lee Kuan Yew din ito. Eh, Mayor, ano pong masasabi niyo?
Oh.
Oo nga pala, buti hindi nila naalala itong sign na ito ng M M D A dati. Maloko talaga tayo mga Pinoy.